Sa pinakahuling kaganapan, mas maraming Palestinian families ang napilitang lumikas mula sa Gaza City matapos magulat ng matinding Israeli shelling sa mga gilid ng lungsod. Hindi ito simpleng paglikas lamang. Ang mga tao dala-dala ang kanilang mga anak at kakaunting gamit ay naglalakad sa gitna ng abo at guho, habang ang iba ay nagtatakbuhan dala ang takot na baka sumunod na tamaan ang kanilang bahay. Ayon mismo sa mga residente, hindi tumigil ang aerial at tank shelling ng Israel buong magdamag hanggang madaling araw ng Tuesday. Sa bawat oras na lumilipas, may kasabay na dagundong ng pagsabog at usok na umaakyat sa langit ng Gaza. Tinamaan ang mga lugar sa eastern suburbs gaya ng Sabra, Shejaiya at Tufa, pati na rin ang Jabalia sa Hilaga. Sa mga lugar na ito, hindi lang mga gusali at kalsada ang winasak, kundi pati ang pangarap ng mga taong matagal nang nakatira roon. Ang mga dating mataong lansangan ay ngayoy tila ghost town na, at ang mga tao ay nagigising sa kalagitnaan ng gabi sa tunog ng pagguho ng mga pader. Ayon sa Hamas-run local health authorities, hindi bababa sa thirty-four ang napatay sa overnight strikes at labing walo sa kanila ay mula mismo sa paligid ng Gaza City. Ngunit malinaw nilang sinabi na ang bilang na ito ay hindi pa independently verified at hindi rin tiyak kung ilan ang combatants at ilan ang inosenteng civilians. Sa gitna ng kawalan ng katiyakan, nananatili ang isang katotohanan na maraming buhay ang nawala. Ayon sa Israel Defense Forces, ang operasyon nila sa lugar ay nakatuon daw sa paghahanap ng mga armas at pagsira sa tunnels na ginagamit ng mga tinatawag nilang terrorists. Ngunit sa kabila ng kanilang paliwanag, nananatili ang tanong, paano kung sa paghahanap na ito, mas marami pang inosente ang madadamay? Habang nagpapatuloy ang operasyon, nakatakdang magpulong ang Security Cabinet ng Israel para talakayin ang sitwasyon sa Gaza at ang posibilidad ng hostage deal. Ang pagpupulong na ito ay lalo pang tumindi ang bigat dahil kasabay nito ang malawakang protest sa buong bansa, kung saan libu-libong Israelis ang lumalabas sa lansangan at nananawagan ng isang comprehensive deal para tuluyan ng tapusin ang giyera at mapalaya ang lahat ng hostages. Ngunit dito na pumapasok ang mas malaking takot. Maraming pamilya ng mga hostages ang mariing tumututol sa plano ng Israel na sakupin ang Gaza City. Para sa kanila, imbes na iligtas, baka mas lalo lamang mailagay sa panganib ang kanilang mahal sa buhay na hawak ng Hamas. Ang takot nila ay nakaugat sa simpleng katotohanan sa bawat pag-atake, Walang kasiguruhan kung ligtas pa ba ang kanilang mga mahal o isa na sila sa mga hindi na makikita. Kasabay nito, umuugong din ang international outcry mula sa iba't ibang bansa at humanitarian groups. Ang kanilang babala ay malinaw. Ang paglusob sa Gaza City ay posibleng magdulot ng isang matinding disaster para sa mga civilians. Hindi lang ito tungkol sa mga bomba at baril, kundi sa unti-unting pagkamatay ng mga tao dahil sa gutom at kakulangan ng basic needs. Ang matinding malnutrition na matagal ng problema sa Gaza ay lalo pang lumalala at bawat araw na lumilipas ay nagdadala ng panibagong trahedya. Isang nakakabagabag na ulat ang inilabas ng United Nations. Ayon kay U N spokesperson Stefan Dujarric, may labing isa pang nasawi dahil sa malnutrition at gutom sa nakaraang dalawampu't apat na oras. Dahil dito, umabot na raw sa tatlong daan ang total ng mga namatay mula nang magsimula ang giyera. Kung iisipin, hindi lang bala ang pumapatay dito, kundi ang kawalan ng pagkain, tubig at gamot. Dagdag pa ni Dujarric, ilang education facilities na ginagamit ding shelters ang inatake nitong nakaraang linggo. Sa mga lugar na ito, sana'y ligtas at protektado ang pamilya, pero ngayon wala nang lugar na siguradong ligtas. Mas matindi pa, sinabi rin ni Dujarric na paulit-ulit umanong hinaharang ng Israeli authorities ang humanitarian aid missions sa loob lang ng dalawampu't apat na oras. Walo sa labinlimang U N missions para magdala ng tulong ang na-deny o na-delay. Isipin mo na lang, walong misyon ng pagkain, tubig at gamot ang hindi nakapasok, habang libu-libong tao ang naghihintay at nagugutom. Ayon naman sa Israel, ang mga ulat tungkol sa gutom sa Gaza ay propaganda lang daw ng Hamas. Pero matapos ang matinding international pressure, napilitan silang magpatupad ng ilang hakbang noong July para maibsan ang gutom. Kabilang dito ang airdrops ng pagkain at gamot, pati na rin ang mga tinatawag na sampung oras na humanitarian pauses sa tatlong population centers para makapasok ang relief goods. Ngunit para sa maraming taga-Gaza, sampung oras lang na pahinga mula sa digmaan ay hindi sapat upang mapunan ang gutom at takot na kanilang nararanasan araw-araw. Noong August, sa unang pagkakataon sa halos isang taon, pumayag ang Israel na magpasok ng goods sa Gaza sa pamamagitan ng private sector. Ang hakbang na ito raw ay para dumami ang essential food at hygiene items na dati ay eksklusibong dinadala ng aid organizations. Kasabay nito, binuo ang Gaza Humanitarian Foundation o G H F na suportado ng United States at Israel. Layunin nitong magbigay ng tulong sa paraang hindi makakarating sa kamay ng Hamas. At sa unang tingin, tila magandang solusyon ito. Para sa maraming taga-Gaza, ang G H F ay inasahan nilang magiging bagong pag-asa.
Isang pagkakataon na muling makakakain ng kanilang mga pamilya at makatatanggap ng mga pangunahing pangangailangan. Ngunit sa halip na ginhawa, mas malaking trahedya ang sumunod. Halos araw-araw nagkakaroon ng shooting incidents sa mismong distribution centers, kung saan nakapila ang libo-libong tao para makakuha ng ayuda. Isipin mo mga taong nagugutom, mga ina na yakap ang kanilang mga anak, at mga matatanda na hirap ng lumakad ang nakapila sa ilalim ng init ng araw lahat, naghihintay ng pagkain at tubig pero nauuwi sa trahedya ang kanilang paghihintay. Ayon sa United Nations, higit isang libong katao na ang napatay habang sinusubukang kumuha ng ayuda. At ayon sa mga report, I D F gunfire raw ang responsable sa karamihan ng mga insidenteng ito. Sa halip na pagkain at kaligtasan, bala at takot ang sumalubong sa kanila. Kaya para sa mga nakaligtas, bawat pagpunta sa distribution center ay tila sugal sa pagitan ng buhay at kamatayan. Samantala, sa gitna ng takot at gulo, tumindig ang ilang religious leaders na nagsabing hindi sila aalis sa Gaza. Ang mga pari at madre mula sa Greek Orthodox at Catholic Churches sa Gaza City ay nagdesisyon na hindi sila lilikas bago ang panibagong offensive. Habang marami ang tumatakas, sila ay nanatili. Ang kanilang dahilan ay simple ngunit malalim. Mananatili sila sa loob ng church compounds para alagaan ang mga taong hindi na kayang tumakas. Para sa mga pari at madre, ang simbahan ay hindi lang gusali ng pananampalataya, kundi huling kanlungan para sa mga sugatan, matatanda, at mga taong walang malalapitan. Sa gitna ng tunog ng bomba at pagsabog, sila ang nananatiling ilaw na nagbibigay ng pag-asa sa mga taong halos mawalan na nito. Habang nagpapatuloy ang humanitarian crisis, naglabas naman ng bagong footage ang Israel Defense Forces. Sa video, malinaw na ipinakita ang pagkawasak ng dalawang Hamas tunnels sa Central Gaza Strip. Para sa I D F, ito ay malaking tagumpay dahil bahagi ito ng isang buwang operasyon na pinangunahan ng Gaza Division Southern Brigade kasama ang elite Yahalom Combat Engineering Unit at iba pang engineering units. Ayon sa military, ang isa sa tunnels ay hindi lamang simpleng lagusan, ito ay may multiple exit shafts, living quarters, pagkain, armas, at iba pang pasilidad na ginagamit ng Hamas operatives. Ipinakita nila na ang tunnel ay halos parang maliit na lungsod sa ilalim ng lupa, na isang lugar na dinisenyo para sa paglaban at pagtatago. Isinara ng troops ang tunnel gamit ang konkreto. At iba pang ibang lagusan na daang-daang metro ang haba ang pinasabog gamit ang explosives. Para sa Israel Defense Forces, ito raw ay ebidensya na hindi lang sila nakikipaglaban sa ibabaw ng lupa, kundi pati sa ilalim nito. At ayon pa sa kanila, sa operasyon na ito, dos dosenang Hamas fighters ang napatay.
At parehong underground at above-ground terror infrastructure ang nawasak. Ang kanilang pahayag ay malinaw. Ang layunin daw nito ay palawakin pa ang security buffer sa central at southern border ng Gaza Strip para mabawasan ang panganib ng panibagong atake laban sa Israel. Ngunit habang ipinapakita ng military ang kanilang tagumpay, nananatiling tanong ng marami, kung ilang tunnels man ang masira at kung ilang fighters man ang mapatay, sino ang tunay na higit na nagdurusa? Sa mga lansangan ng Gaza, hindi lang Hamas ang nawawala kundi pati ang mga ordinaryong tao na natabunan ng guho, nagugutom sa mga shelter o nadadamay sa putukan. Habang nagpapatuloy ang mga atake, protesta at international appeals, mas lalo lang lumalabas ang masakit na katotohanan hanggang kailan magtitiis ang mga ordinaryong tao, mga pamilyang walang kasalanan sa pagitan ng digmaan, gutom at takot. Sa bawat tunog ng pagsabog, may nawawasak na buhay at may nadudurog na pamilya.